Isa pong masagana at mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po muli ay tayo magpapatuloy sa mensahe o salita ng Diyos. At ito po ay inihanda ko ay matatagpuan sa aklat ng Mateo, Kapitulo 21, versikulo 22 o 22. Sinabi ni Jesus, at lahat ng mga bagay na inyong hihingin sa panalangin na may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Okay? So kapatid, kung naniniwala ka sa kasabihang prayer is powerful. Amen? Tayo muna ay manalangin. Dakilang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa umagang ito, pagpalain mo lahat ng sumusubaybay. Ang salita mo, Panginoon, ang magbigay ng kalakasan, ang magpatibay sa kanilang buhay. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang oras ito ng buong puso, buong lakas, buong pag-isip. Sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay? So kapatid, sabi nga, anuman hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung may kondisyon, kung may pananalig o nananalig kayo. Okay? Sa panalitang ito na may isang kondisyon sa panalangin, no? Na kung may pananampalataya. Okay? Sa salitang pananampalataya, andun yung paniniwala. Nagtitiwala ka sa kapangyarihan, sa kabutihan ng Diyos. Di mo man nakikita, pero naniniwala ka na may gagawin, may kikilos ang Diyos sa ating mga panalangin. Okay? So, tunay nga mga kapatid, ang panalangin, ito ay ang paghahanap sa Diyos. Okay? Ayon sa Job, aklat ng Job 23:3, ang panalangin ay mabuting paraan sa pagkilala kung sino ang Diyos. Okay? Nananampalataya ka, naniniwala ka, nananalig ka sa kanyang kapangyarihan o sa kanyang kabutihan. So nakita po natin mga kapatid na dito po sinabi sa Lucas 17:20 na tumugon ang Panginoon, kung ang inyong pananampalataya ay sinlaki ng butil ng mustasa, masasabi niyo sa punong ito na sikamoro, mabunot ka at matanim sa dagat at susundin kayo nito. So kapatid, ang lahat ng salita ng Diyos ay mapananaligan at siya ang kanlungan ng mga nananalig sa Kanya ayon sa Kawikaan 35. Okay, gayon din sa Hebreo 11:1 na ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay. Ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hindi natin nakikita ang Diyos, pero nadarama mo sa puso mo ang kanyang pagtugon, ang kanyang pagkilos. Kapatid, bakit ba may pananampalataya? Dinisenyo ng Diyos ang isang paraan upang tanggapin niya ang taong nabibilang sa Kanya at ang mga hindi sa Kanya. Ang tawag nga dito ay pananampalataya.
Okay? Pananampalataya na buong puso, buong lakas, buong kapakumbabaan, mga kapatid. Kaya kung nais natin marinig o kung nais natin matanggap ang ating mga hiningi, kailangan magkaroon tayo ng isang kasinlaki ng butil ng mustasa ang pananampalataya. Si Abraham, sa kanyang pananalig, na sumunod siya sa Diyos at siya'y pinagpala. Si Noe, sumunod din siya. Maraming mga Bible character na may pananampalataya. Dahil sa pananampalataya, sila ay pinalakas, pinagtibay ng Diyos na makapangyarihan. Okay? So kapatid, manalangin ng may pananampalataya, ito'y ganap na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. So ngayon na kita natin, kapatid, ang pag-aalilangan, ito ang umahadlang. Kung kaya sila salitang pag-aalilangan, yung nangangamba ka, nag-aalala ka, nagdududa ka sa kapangyarihan ba, sa kabutihan ng Diyos, kapatid. Ang pananampalataya, huwag natin na babaliwalain buong puso natin, bigyan ng pansin ang kapangyarihan, ang kabutihan ng Diyos. Kung nais nating matanggap ang ating mga kahilingan, magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya. Yung kung dito sa ising isipan, intellectual faith, iniisip mo na ang Diyos hindi nagbabago, ang Diyos hindi ka iiwan, ni pababayaan. Ito, trusting faith, nagtitiwala ka habang ikaw ay nagtatrabaho, habang ikaw ay gumagawa, nandoon, nagagawa mo ang isang bagay dahil may pagtitiwala ka sa Diyos, may pananampalataya ka sa Diyos. Gayon din, kapatid, sa working faith, natatapos mo, nagagawa mo ang mga ministry, nakakasunod ka sa kapangyarihan, sa kabutihan ng Diyos. Nandoon, sapagkat ang Diyos ang pumapatnubay, ang Diyos ang gumagabay sa atin, mga kapatid. Kaya, mga kapatid, magpatuloy tayo sa kabutihan, sa kapangyarihan, sa presensya ng Diyos. Kaya isang palatandaan, kapatid, upang lumakas, tumatag ang ating pananampalataya, sumunod tayo sa kanyang kalooban. Ang Panginoon ang siya lamang ating sandigan. Patuloy tayo, mga kapatid. No, na maraming mga ating hinilingin na hindi binibigay ng Diyos, hindi natin inihiling, binibigay na ng Diyos. Although marami tayong iniling na hindi binigay, pero mas marami ang ating hindi iniling na ibinigay ng Diyos. Dahil masagana ang kanyang habag, masagana ang kanyang biyaya. Kaya kapatid, isang challenge po sa atin kung nais natin na tugunin, matanggap ang ating mga kahilingan, ang ating mga plano, ang ating mga proyekto. Kailangan, kapatid, may pananampalataya ka at huwag mag-alilangan sa kabutihan, sa kapangyarihan, sa kadakilaan ng Diyos. So magtakda tayo, kapatid, sa pananalangin. Magpatuloy tayo. Amen? Amen. Tayo po manalangin. Maraming salamat, O Diyos, sa oras ito. Tunay nga napakabuti mo, Panginoon. Salamat sa presensya. Salamat sa kagalingan. Salamat sa mga aming natatanggap na ipinagkakaloob mo, sapagkat kami patuloy na naniniwala, nananalig sa iyong kabutihan, sa iyong kapangyarihan. Pagpalain mo ang lahat na sumusubaybay at tuloy na sinasamo at dalangin, Panginoon, ang lahat po ng kanilang kahilingan na tunay nga, Panginoon, ipinagkakaloob mo sa sandaling may pananampalataya, sa sandaling na walang pag-aalilangan. Maraming salamat, O Diyos, sa ito. Ito po ang aming pasalamat. Ito po ang aming papuri sa iyong matamis na pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God. Maraming salamat, mga kapatid. Bye-bye.